Yan mga Paps, ayan meron tayong sale no, na Project Opa Red Factor Pale Fallow. Daming quality ngayon mga Paps. No, so eto halo-halo to, meron ditong normal, meron ditong Opa. No, kung gusto niyo ng Opa, meron tayo, normal, meron tayo. Kung paano niyo ako makontak, i-text niyo ako 09531364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga Paps, oh, ang gaganda niyan. Meron tayong Ewing, Pastel, Solid Green, Par Blue, Green. No, ang dami niyong pagpipilian mga Paps. No, meron din tayong visual pale fallow ah. Ibig sabihin, pula yung mata at may dugo pang red factor. Kaya naman, ang project dyan, Red Factor Pale Fallow. Kung yan mga Paps. Kaya naman, i-text o tawagan nyo na ako sa 09531364462. Pwede utang kung ikaw ay repeat buyer na. Ito, proven pair. No, ibig sabihin, hindi lang nag-itlog, kundi nag-inakay na. Ibig sabihin, cock and hen yan, sure na mga Paps. May existing 3 eggs yan, no? At mukhang mangingitlog na naman yung babae. Yung babae yung nasa kaliwa. Visual aqua, opa, tapos pale fallow pa. Grabe, ang tindi mga Paps. Yung kapares niya ay opa par blue, no dilute. Super mura to, big size pa mga Paps. Mga new arrival natin to mga Paps. Ito yung mga breeder natin na nai-out na rin natin kasi marami nagre-request, no, na doon baka may breeder ka dyan, proven breeder. Baka naman pwede mo akong mabigyan. So eto na yun mga Paps. No, kaya naman i-text o tawagan mo ako sa 09531364462 mga Paps. Alright? Mga Paps, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Nag-i-stretch pa eh, no? No, kakakuha lang sa atin nakaraan, ay actually kanina lang. <laughs> Ngayon, may kumuha na naman sa atin, yon si Pops Renz. No? At ang kinuha niya sa atin ay Project Red Factor Pale Fallow mga Paps. Dalawa, back to back. No, so ito yan mga Paps, oh. Dalawang green. No, isang post cock, post hen. Hindi na tayo papa-DNA kasi ang bilis din maubos. No, actually minsan nga kasi pag nagpapa-DNA tayo, no, mas nauna pang mabenta kaysa lumabas yung result. Kasi marami rin nakapila, no, na nagpapa-DNA mga Paps, no. So ito ay post cock and post hen. No, so ito back to back green. No, so kung gusto niyo kumuha sa atin ng project Red Factor Pale Fallow o pa Red Factor Pale Fallow, no? Ang gagawin nyo lang, tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages. Screenshot nyo, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or better na i-text o tawagan nyo ako sa 09531364462 mga paps. Muli maraming maraming salamat sa iyo, Boss Renz. No, di-deliver muna natin to. After ng mga paps, magbablog na tayo. Kung gusto mo ng super visual red factor mga paps, meron din tayo. No, ganitong kaganda. No, grabe. Meron tayo mga paps. Kaya i-message nyo lang ako sa aking Facebook Messenger. So, ito yung vlog natin kanina mga paps. No, ipapakita ko lang sa inyo uli. No, para ma-screenshot nyo. Ito, ang ID ay Project Opa Red Factor Pale Fallow. Madaming quality ngayon mga paps ha, na pagpipilian. Later on, marami pa akong papakita sa inyo. Kaya stay tuned lang kayo dyan. Tapusin nyo to video hanggang dulo mga paps. Alright? No, so ayan, marami kayong pagpipilian. May solid green, pastel green, Opa green new wing, par blue. No? So yan mga paps, screenshot nyo lang. Ito naman mga paps ay for sale din. Mga new arrival din to ha. No, na all project, no, na Project Opa Yellow Face, possible Dun Fallow, possible Ino, super quality. May Opa, meron din tayong normal. No, depende yan sa budget nyo mga paps. Kaya naman halo-halo yan. Pero lahat ng ito ay may dugong yellow face, Dun Fallow o Ino. Kaya o Ino, ibig sabihin, may yellow face Dun Fallow siya, may yellow face Ino din siya mga paps. No, kaya naman tutukan nyo mabuti, no? I-screenshot nyo yan at ipadala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan mga paps, nakikita nyo na sa screen. Tutuklawin na lang kayo. <laughs> No, screenshot nyo ha, tapos bilugan nyo, no, i-text o tawagan nyo ako. Better na tawagan nyo ako. Kung wala kayong pantawag, i-message nyo lang ako tapos ako na yung tatawag. Bakit tawag? Para mas mabilis tayong magka-intindihan o magkaunawaan mga paps. Alright, ay napakaganda ng mga ibon natin. Quality, new arrival yan mga paps ha, para sa inyo. No, so lahat yan ay inipon natin, pinagulang, no, para aalagaan nyo na lang konting panahon, no, mai-breed nyo na sila. Especially ngayon ay breeding season, no, ngayong ber months. Alright, ulitin ko, i-text o tawagan nyo ako sa 0953-1364462 o i-message mo sa akin Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ayan mga paps, so may par blue, may green, no, may Ewing, kompleto tayo mga paps. May solid, may pastel, lahat dyan. No, kaya naman, tutukan nyo mabuti yan kung ano yung napupusuan mo dyan. No, tapos bilugan nyo, i-message, i-text nyo ako, no, sa 09531364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Yan, nakikita sa screen, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Ibig sabihin ng repeat buyer, repeat, umulit na. No? So, yun lang mga paps. Kung wala kang pang down, kausapin mo lang ako, madali lang ako kausap. Alright, no? So, ayan, 0953-1364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Uulitin ko, ito ang lahat ay Project Yellowface, Dun Fallow, o Project Opa Yellowface, Ino. Yan, magdedepende na lang yan mga paps kung Opa o normal ang gusto nyo at Dun Fallow o Ino, no? Pero Yellowface yun mga paps ha, no? So yan, marami tayong pagpipilian dyan. Lahat ay may kargang Yellowface. Alright, no? So ulitin ko, i-text at tawagan mo ako 09531364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Napakaraming magandang ibon tayo. Only for you yan mga paps. Talagang pinaghandaan natin tong Ber months. No, dahil yung nakaraang taon ay talagang lagi tayong nabibitin. Ngayon, I assure you na hindi na tayo mabibitin kasi talagang pinaghandaan niya natin. No? Alam ko kasi na Ber months, no, maraming nag-aabang ngayon mga paps. No? So, yung dati mo pinapangarap na magkaroon ng yellow face, eh kung wala kang budget na pambili ng visual yellow face, meron na tayong project. No? At least, eto, may dugong yellow face mga paps. Hindi man siya visual, kundi may dugo, may pag-asa pa rin magbuga ng yellow face. It's either Opa yellow face, Dun Fallow, or Opa yellow face, Ino. No, yon yung Opa yellow face Crimino, Opa yellow face Lutino, yon Opa yellow face Decino, yon kaya Ino. Pina-shorten lang yung pangalan na Ino mga paps. Alright? No, so ayan, no, may par blue, yung misty pa nga yan, no? No, tapos may pastel green, solid green, olive green, Opa green new wing, par blue. Ayan, no, nasa likod. Oh, ang gaganda niyan. Grabe mga paps. No, imagine mo kung nakapagbuga ka ng Opa, par blue, yellow face. Aba, ang tindi mo. No? <laughs> No, so, yan, ulitin ko. I-text o tawagan mo ako 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ayan, ito yung mga nakaseparate natin na Project Opa Yellow Face, Dun Fallow o Ino. Halo-halo yan. Malalaman natin Ino, no, yan yung pastel, oh. Yan, pastel. Ibig sabihin, Ino yan mga paps. No, kasi ang Opa Yellow Face Ino, talagang pastel yung pinapamaterialis doon para pag naglubugan ng Opa Yellow Face na Ino, no, matingkad. Iba kasi ang pagkakulay ng Ino, no? So, yan mga paps, oh.
I-text o tawagan mo ako ha, 09531364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Sobrang dami nito, sobrang dami pagpipilian, napakaganda lahat. Ready to breed pa, especially ngayon breeding season. Kung inaalat-alat ka sa nakaraang season, yung tag-araw ay ngayon tag-ulan, malamig, no, madali lang sila makakapag-breed. No, so ito, visual yellow face. No, ito yung pinaproject natin, ito yung resulta nun. No, na back-to-back yellow face, possible dun fallow, possible opa. No? So meron tayong pastel yung nasa kanan at meron tayong solid yung nasa kaliwa. Naman, kung nagugustuhan mo to, i-text o tawagan mo kagad ako mga paps ha, sa 09531364462. I-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. Alright, no? So napakaganda niyan mga paps. So wow, panalo. No? So kung gusto mo walang tapon sa iaanak, ito, back-to-back <laughs> visual yellow face. Lahat ng iaanak nito, yellow face na. No, antayin nyo na lang magbuga ng yellow face than fallow. No? So ayan mga paps. Ito, kung gusto mo isa lang yellow face, walang problema. Yellow face yung nasa kaliwa, possible than fallow, possible opa. At syempre of course, meron tayong free opa, no, na possible yellow face, possible dun fallow, yung nasa kanan. No, so ito naman ay super yellow face, napakaganda yung nasa likod, no, possible ino, possible opa, at free, no, na freebie yan na opa, lutino, possible yellow face mga paps. No, i-text at tawagan nyo ako 09531364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, so napakaganda niya, no? Grabe, sobrang ganda niya, no? Pulang-pula yung ulo, yung buntot umaapoy, dilaw na dilaw yung katawan naman ng yellow face. Super quality mga paps, no? So kaya naman kunin nyo na to. Alright? No, so kung gusto niyo naman ganitong parisan, Opa yellow face, possible split dun fallow, possible opa yung nasa kanan, visual yan ha. At free opa, possible yellow face, possible dun fallow, yung nasa kaliwa. Super quality, matitingkad yung kulay niyan mga paps. Napakaganda! Ang sarap mag-breed ngayon, grabe! No, dahil nga breeding season na ngayon mga paps. Kaya naman, kunin nyo na to mga paps. So screenshot nyo lang ha. No, ulitin ko, ang ID ay Opa Yellow Face, possible dun fallow, possible Opa. At free Opa, possible yellow face, possible dun fallow. I-text o tawagan nyo ako sa 09531364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda mga paps, grabe. At napakamura pa, pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Ulitin ko, repeat, ibig sabihin, umulit ka na sa akin mga paps. Alright?
Man mga paps, eto naman, grabe. For sale, Opa Yellowface, Dun Fallow. Grabe, malupit to mga paps, panalo ka dito. Dulo-dulo na. No, so kung kanina pinakita ko sa inyo yung mga project, no, ng Yellowface Dun Fallow Opa. Eto yon. Eto yon, naghahanap ka kung paano sample. Eto mga paps. Opa Yellowface Dun Fallow. No, eto na yon, dulo-dulo. Grabe, matindi mga paps. Kaya naman, kung gusto mo ng ganito, dahil bihira lang din to, nagkakaubusan na, i-text o tawagan mo ako 09531364462 o i-message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Dalian nyo na mga paps dahil ito especially, no, mabilis lang maubos. No, bago nga natin ma-vlog yan mga paps, actually naka-pre-sale na yan. Yan, muli maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Kung paano mag-avail, all you have to do is to text or call me 0953-136-4462. I-message mo kagad sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli maraming maraming salamat uli sa iyo, Boss Renz, no, sa pagkuha ng back-to-back Project Red Factor Pale Fallow. No, so yun lang. Stay safe and God bless you.